Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio.
Puno na ng problema ang ating buhay, kaibigan. Lagi ka na lang nakapamewang sa iyong kapalaran. Andyan lang ang barkada, naghihintay, nag-aabang. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga.
Love Radio.
Isigaw mo pare, Kaharutan mo to.
Love Radio. Love Radio.
Isigaw mo pare, Ngiti tayo, lakihan mo, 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 mo.
Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize? Tao'y sadyang matibay. Naghahanap ng tropa sa gitna ng kalungkutan. Ganito talaga kabisyo ang
Hi guys. Good morning. Good morning, good morning. Morning balita tayo.
Pag-usapan natin yung tourism ng El Nido. Ay, ng El Nido. Yeah, El Nido at saka sarado ko nga to. Yan, para hindi siya nagre-reflect doon sa ating lightings. Alam mo na. Yan. Talk tayo, guys. <clears throat> Check, check. It's still a feel good Thursday, Kabisyo. Oras 6:32 in the morning. Kasama pa rin ang tagapagbalita mo every morning. <laughs> Sa Love Radio, kailangan mo bang i-memorize yan? Basic. Ako po si Rey Porter Kabisyo ngayong Feel Good Thursday. Sana ay kung may pasok ka sa trabaho, aba, eh, kilos-kilos na, di ba? Baka malate ka pa, kabisyo. Ay, pag-usapan natin yung tourism. Actually, last day ngayon ng tawag dito ng master planning at ano bang tawag dito? Sandali lang ha. Puerto Princesa City Tourism Master Plan, kabilang ho ang public consultation at ng technical working group. Ayan, workshop. Yun naman pala eh. Updating of Puerto Princesa City Master Plan, Tourism Master Plan, mga kabisyo. Ayan, para magkaroon naman ng direksyon. Yan ho ang rason kung bakit nagsasagawa ho ng master updating ng Puerto Princesa City Master Plan ang Puerto Princesa Tourism, mga kabisyo. Nasaan na ba? Ano ba yung mga dapat baguhin? May mga dapat po bang tawag dito, i-update or i-adjust sa approach? Yan. Paano mas mapapaunlad pa ang industriya ho ng turismo ng Puerto Princesa, mga kabisyo? Medyo natatanong nga eh kung dahil maraming, well, mga nagsasabi, medyo bumaba nga daw ho, humihina nga daw ho ang turismo ng Puerto Princesa, no? Tayo mga kabisyong hindi naman palagala ba, hindi naman nagtutour, kumbaga di bahay, trabaho lang. <laughs> Hindi natin mafe-feel yan. Pero yung mga tour guide, yan, yung mga frontliners, yung mga workers sa hotel, resort, ramdam na ramdam nila yan kasi bumababa yung arrivals nila, yan, yung mga guests nila na dumadating, medyo humihina, ano. Apart from that, mga kabisyo, kasi syempre may peak season din na tinatawag, may low season din na tinatawag. So, dapat din nating maintindihan yon na may mga panahon talaga na sadyang matumal ang bintahan, parang yan lang, yung mga nagtitinda sa palengke, di ba? <laughs> May mga panahon na matumal ang bintahan. So, ganun din ho sa industriya ng turismo, mga kabisyo. Pero, ang tanong ng mga kabisyo natin, tila, or ang tawag dito, gustong malinawan ng mga kabisyo natin na dito sa Puerto Princesa na tila nagiging jump-off point na lang ang Puerto Princesa. Yun, daanan na lang daw pagkababa ng airport, kakain or mag-freshen up lang yung mga turista, pupunta na sila ng El Nido, hindi na nagsistay sa Puerto Princesa. Pero alam nyo, parang hindi siya totoo kasi minsan may mga nakakasabay ako mga turista sa somewhere o sa airport halimbawa. Talaga nagsistay sila sa Puerto Princesa, no, ng 2 days. Yun nga lang, hindi ganun katagal, ano. May mga pumupunta ng halimbawa Underground River, parang pang ano nila yon, parang panghuling trip, yan, mga panghuling ika nga'y gala sa Puerto Princesa kasi dito yung entry point at saka exit point nila. Maliban na lang kung direct flight sila sa El Nido at saka halimbawa Coron, ganyan, 'di ba? Yun yung entry at sa exit point nila, hindi sila makakadaan ng Puerto Princesa. So, sadyang hindi makakount yung mga ganon. Pero speaking of El Nido, nako, ang El Nido ho ay nagsimula na rin pong maglinis ng kanilang mga estero. Yan, 10-day deadline in tawag dito, in following nung kanilang tawag dito, agreement with the national government na linisin ho yung kanilang mga estero. Ayan, may easement zone pala yung estero. Ngayon ko lang nalaman. So yun ho, yung tinatanggal nila yung mga structures within the, yung mga estero, kanal, ganyan mga kabisyo. Mamaya, pag-usapan natin more of that, kabisyo, sa ating Facebook Live sa Love Radio Palawan Facebook page. For now, back to the music, oras 6:36 sa Morning Balita. Kasama pa rin ako, Rey Porter sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Morning, good morning guys. So ayun na nga, 'di ba? Laging tinatanong, humihina na daw yung turismo dito sa Puerto Princesa, nagiging daanan na lang daw ng mga turista. Pagbaba ng airport, diretso na ano, kasi 'di ba may mga ganon, diretso ng El Nido, diretso ng San Vicente or diretso ng Balabac. Siguro oo, humina, pero meron pa rin, may mga turista talaga na prefer nila. Depende kasi yan sa preference ng turista. Ngayon, syempre natatanong kasi bakit hindi nila pinipiling manatili sa Puerto Princesa? I think it's because siguro ito, feel ko lang ha, inuuna nila yung malayo na puntahan. May mga talaga nagsistay din dito. No? Eh kasi ba naman sa dami ng hotel dito, 'di ba, nag-aagawan sa dami ng travel and tour, nag-aagawan. Kaya hindi masyadong ano. Although yung iba dito din nagbo-book sa mga travel and tours based dito sa Puerto Princesa. So kumikita pa rin yung mga travel and tours, pero syempre mas malaki yung kita nung munisipyo kung saan sila magsistay ng matagal. Halimbawa, El Nido, doon sila mag-overnight or magsistay, magsuspend ng halimbawa weekend or 1 week. Ganon. Mas kikita halimbawa si El Nido. Plus, kikita din yung travel and tour. Kaya nga lang syempre, kasi alam nyo ang tourism, mga kabisyo, may ripple effect kasi siya. So parang kapag halimbawa nag-book si turista dito sa Puerto Princesa sa travel and tour na nakabase dito sa Puerto Princesa, tapos magtutour din sila dito sa Puerto Princesa. So syempre makikinabang si Puerto Princesa, travel and tour, makikinabang yung mga tour guide, yan. At makikinabang din yung halimbawa Underground River kasi magbabayad din doon, 'di ba? So ganun. Humihina kasi ganyan, magbubook nga sila dito sa Puerto Princesa, travel, ano ba dito sa travel and tour, pero yung tour nila sa El Nido, so syempre yung babayaran sa El Nido, parang ganun. Mas malaki yung kita ng El Nido.
Kung kaya importante po talaga ang promotions and marketing. Yan. At saka continuous naman yung pag-develop ng mga tourism products. When we say tourism products, hindi lang naman siya yung ano eh, hindi lang naman siya yung beach. Of course, kasama yung beach, yan, mga tourist spots po natin, dinidevelop at mini-maintain, syempre. Kailangan lang siguro ng matinding pag-aaral, no? Kung kailangan nating makipag-collab with other LGUs. Pero syempre, etong mga LGUs natin dito sa Puerto Princesa at Palawan, sumasali din sila sa mga travel and tours, sa mga business matching na tinatawag. So, halimbawa, may travel expo sa Manila, no? Tapos, part of the program ng Travel Expo, may business matching. So, sa business matching po kasi, para siyang, as in, all business. So, makikipag-connect ka with other, halimbawa, it's either private tourism stakeholder or kapwa mo LGU, halimbawa, Puerto Princesa, nandun, sumali. Tapos marami ding LGUs doon, Baguio, halimbawa ganyan, Cagayan de Oro, Davao, Cebu. So, it's an exchange of ideas on how they promote each other's tourism. Yan. So, through that, syempre, makaka-learn ka ng knowledge na kaya pala nagbo-boom yung tourism nila on that specific area kasi ito yung ginagawa nila. That might also be applicable, 'di ba? But not all the time. Kasi syempre, if that work for them, maybe it won't work for us. Parang ganun. Kasi syempre, iba-iba tayo ng produkto nga yun, 'di ba? Pero pwede i-consider. Kaya nga nagkakaroon ng consultation, yan. May mga technical working group to work for that. To work on the development nung Mga packages, tourism promotions, di ba? And what to do and what not to do, what to consider. Yan. So it's one way of promotion ng tourism ng LGUs. Yan. Sa Palawan, ganun din, di ba? Minsan narinig ko din sabi parang hindi na kailangang i-promote ang Puerto Princesa o hindi na kailangang i-promote yung Palawan kasi sikat na, kasi pinupuntahan na. Pero aminin nyo, talagang nagkakaroon siya ng epekto. Tingnan nyo, di ba? Ngayon may mga nagsasabi, oh, humihina yung turismo sa Puerto Princesa, walang ginagawa yung LGU, ayan, di ba? Sisisihin na yung LGU, walang ginagawa, or hindi pinagtutuunan ng pansin. Well, actually, ginagawa naman. Kaya lang sometimes kasi, malaking bagay din yung budget, ha, na inilalaan ng local government unit sa tourism promotions or sa tourism office nila. Kagaya ng halimbawa sa Puerto Princesa, gusto ng LGU, gusto ng halimbawa ng mayor, gusto ng vice mayor, ng mga officials na mag-boom yung tourism. Pero yung binibigay na pondo, 5 million halimbawa lang, di ba? 5 million for the whole year operations ng office halimbawa. Hindi sasapat yun, kabisyo, yung mga ganun, di ba? You're expecting a lot when in fact you're not even putting there like some funds na ma-utilize ng office for tourism promotions. May mga ganyang instances din. Kaya minsan hirap kumilos yung tourism office kasi nga yung budget very limited. So, wag nating pagdamutan. No? Kung ano yung kayang ibigay ng budget, ibigay na. Kung gusto nyong umunlad talaga yung tourism. Nakakatuwa lang kasi ang daming brains. Alam niyo sa tourism, ang daming brains, ang daming ideas, maraming magagaling dyan sa totoo lang. Kaya lang sa execution kasi nagkakaproblema kasi walang budget. Lagi hindi mapaglaanan ng LGU. Kaya dapat talaga paglaanan niya ng LGU, 'di ba? Tingnan niyo sa El Nido. 'Di ba? At stake yung mga negosyante ng turismo kasi nga Hindi ko alam kung hindi pinaglalaanan o talagang wala lang ginagawa masyado yung LGU. Masyado silang relax eh. 'Di ba? Masyado silang pero pag ganyang may dumadating na balita na ipapasara sila, nagagalit sila. 'Di ba? Ayaw nilang ipasara. So, mamili kayo, 'di ba? Ganun na lang ba 'yon? Hayaan nyo na lang ba na laging every now and then nakakatanggap kayo ng complaint na may mga na hospital or nagka-amoebiasis, 'di ba? So, ako, I believe maraming maraming matatalino, maraming magagaling diyan sa tourism stakeholders, sa totoo lang. Kaya lang syempre hindi naman din sila lang din ang gagawa ng paraan. Sana tulungan din ng LGU, 'di ba? Kahapon nga 'yon, binalita natin kanina, nag-start na po yung LGU El Nido ng pag-demolish ng mga structures within the estero, yung mga kanal, waterways. Hindi ko lang narinig, may easement zone din pala sa mga ganyan. Ilang metro ba dapat? So, dapat ina-explain doon, di ba? Alam nyo kung gagawa kayo ng mga press release, dapat very detailed. Pinabasa ko kahapon yung ano eh, yung press release ba yon? May English at Tagalog version pa kayo. Pero wala akong ma-extract talaga na ano, alam mo yon, na solid na detalye na okay, 'di ba? May ginagawa, seryoso na to, ganyan. Although dapat naman talaga seryosohin kasi seryosong problema po talaga yung El Nido. Hindi na dapat umabot sa ganyan eh, 'di ba? Kung noon pa lang inaksyonan na ng mga previous administration pa sa El Nido. <clears throat> Anyway, ilagay nyo doon yung pinaka pag ganyang, ewan ko ba? Para lang makalabas ng PR talaga. <laughs> Para lang talaga makarelease ng press release. Importante po yung detalye. Yan. Gaano ba kalayo? I mean, yung how far should the structures be built? Parang ganon. Ilang metro ang layo dapat? Unang-una, bakit kasi umabot sa point na may nag-construct ng structure within the easement zone, kung may easement zone pala, di ba?
So may problema talaga, 'di ba? Nag-i-issue ng permit, 'di ba? Tapos hindi na in-inspection ng LGU, 'di ba? So ang nangyayari, ganyan, nasisira yung daluyan ng tubig, affected. I think kailangan talagang pagtuunan ng pansin yan kasi hindi pwedeng band-aid solution, di ba? Hindi lang puro salita talaga eh. At hindi lang puro PR, no? Ipakita nyo po na may ginagawa po yung LGU sa totoo lang. Yan po ang kailangan ng tao. Kasi honestly, hindi po talaga siya nakakatulong sa turismo ng El Nido. I swear. At saka yung every time may magrereklamo tapos mababasa ko sa comment section, super defensive yung mga tao. Tapos ayaw nilang ipasara. Kaya siya daw sinisiraan lang, ganito, ganyan. Paano? Paki-explain. Eh matagal na yan. At for sure, yung mga taga El Nido, yung mga nagnenegosyo, umaaray din. 'Di ba? Ayaw din nilang may mga ganyang reklamo. Of course, apektado din sila, 'di ba? At pag may ganyang reklamo, affected sila, affected yung business nila, walang kita, 'di ba? So, knowing na may rehabilitation task force pa yata yung LGU El Nido, kasama po yung mga tourism stakeholders. So, 'di ba, kung noon pa lang eh talagang may will to, alam mo yun, solve the issue about sa tubig ng El Nido, noon pa lang ginawa na, 'di ba? No need na mga PR-PR, sa totoo lang. Hindi na kailangan ng PR. Kasi turista mismo yung magpo-post niyan kung wala na talagang nangyayaring ganyan, di ba? Feeling nyo may magpo-post na may gagawa ng kwento, hindi eh, di ba? Kasi sila mismo, first-hand experience nila yon na sila ay yung kapamilya nila nagkasakit dahil sa tubig, di ba? Hindi na kailangan ng mga PR-PR ng El Nido, please lang. Kasi lalabas at lalabas po ang katotohanan. And the media, including us dito sa Love Radio, Nakabantay po kami. At binabantayan po namin yung mga Facebook pages ninyo. <laughs> Totoo yan. Minomonitor po namin. At chinecheck din po namin yung tawag dito, yung mga website ng government agencies concerned sa mga ganitong problema. You know, the role of the media is always to hold these agencies or the people accountable, di ba? Hindi para manira, hindi para sirain yung imahe ng El Nido. Sadyang yun ang katotohanan. Huwag po nating pagtakpan ng katotohanan. Okay. At hindi po kailangan talaga ng PR. Sinasabi ko sa inyo, hindi po kailangan ng PR kasi everything is on social media. Alam niyo yun? Everything is on social media. And the people, the tourists mismo, they post eh, di ba? Of their experience, of their harrowing experiences in El Nido, during their stay in El Nido. So, yun. I think that's pretty much it, mga kabisyo. Ako'y exit na muna sa ating Facebook Live. Kung gusto nating maayos yung turismo sa El Nido, tulong-tulong na kayo. Gagawa yan. Kayang-kaya yan. Di ba? Ayaw nyo ipasara. Pero hindi nyo inaayos noon pa, di ba? Mag-a-adjust na ngayon mga turista, eh. Sila na nga yung magdadala ng tubig eh. Di ba? Sarili nilang tubig kasi delikado ngayon tubig. Eh kung noon pa ginawa yan, di sana hindi umabot sa ganyan, di ba? Sana gets nyo <laughs> ang gusto kong sabihin. Bye guys! Ingat-ingat! Ay. Friday pa bukas. Oh, Friday na bukas. Yeah. <laughs> Bye guys!